Lawin.
Ang trusted na Padigdi, no?
Hali na kamo. Alas 9:40 na aga, ha?
Oh, ready to, ano na ini?
Sige.
Oh, kinalog-kalog ko ng maray, ha? Aber daw kung sino ang magwawagi. Ano, ready na, boss?
Ready, ready.
Ready, ready. Yan tabi, mga tugang, satuyang bubuksan ang Violeta. Numero 35.
Sige.
Numero
Bulaso. Paratinda ki tinapay sa may bakery. Uto sa Balyaw, sa may Global Gym. 35.
Napakaswerte naman ng taong ito, ano?
Ang nagbola, Matang Lawin, alas 9:40, digdi sa South.
Numero 35.
Numero 35. Ang nagtama, taga Bulaso.
Taga Bakery.
Sa may bakery, ha?
Malinaw, ha? Numero 35.
Taga Napaw ini.